What's up sa inyo mga kakwento? So, kumusta? So, ngayon ay sasagot ulit tayo o magbibigay ulit tayo ng idea. Well, nasagot naman na natin yung mga tanong ng mga subscriber natin sa YouTube natin sa comment section. I-share na rin natin tuluyan para kahit paano magkaroon ng idea yung iba, yung mga nangangarap at nagbabalak mag-apply dito sa Japan. So, sasagot tayo ng mga tanong nila o yung mga sinasabi nilang comment. Magbibigay tayo ng idea para mas lalo silang maliwanagan. So, unahin natin kay Sir Robert. So, ang pinakatanong ni Sir Robert ay yung cardboard box ng company dito sa Japan, yung paggawa ng mga cardboard box ay kung ma-OT daw ba, kung may overtime. Well, actually talaga po, isa po talaga sa paulit-ulit ng sinasabi, talagang isa po sa mga nagpapalaki ng mga sahod ng mga trainee visa or SSW or OFW dito sa Japan ay yung overtime nga po talaga. Isa po yan sa bumubuhay o mas lalong lumalaki pa sahod natin, napasahod nila. <laughs> Ngayon, masasagot ko po dyan, yung kung company kung ma-OT. Kasi ganito po yan, nagdidepende po yan sa department. Meron pong department na sobrang lakas at meron pong department na sobrang hina at meron naman pong department na katamtaman lang. So hindi mo pwedeng sabihin na pagpunta mo sa company nyo ay malakas. Kasi nakadepende po yan sa department, kung saan department ka po mapupunta, kung sa malakas o sa walang overtime o sa tama lang. Ganun po yung kalakaran ng mga company dito sa Japan. Hindi ho lahat ng department ay maraming overtime at hindi naman lahat ng department ay walang overtime. Kaya masasabi ko, ang pag-abroad po talaga ay weather-weather o swertihan lang sa department na napupuntahan. Kaya kung ako sa'yo, ay diskarte na lang kung paano ka makakatipid ng allowance mo dito sa Japan kasi sobrang mahal po talaga ng mga bilihin dito. Kaya yung tatanong mo kung ma-OT o wala, pagdating mo po dito sa Japan at kung halimbawa at sana ikaw ay maselect, saka mo lang po malalaman yan na kung ma-OT o wala. Pero mas maganda sana kung ma-OT yung mapupunta mo para mabilis ka makakaipon, ha, Sir Robert? At ito naman pong kay Sir Universe Cristabay ay nagbayad naman daw po sila ng 21K sa loob ng 6 na buwan at yun naman po ay parang installment. So, ito po mga kwento na sa pag-apply po talaga dito sa Japan, meron po talaga mga agency na nagpapaaral muna ng Japanese language bago sila totally i-accept sa kanilang mga application. Diyan po talaga ay kayo po ang magsho-shoulder ng mga tuition fee na tinatawag kung ano po yung magagastos sa loob ng pag-aaral ng Japanese language. Pero may mga agency din po talaga na sila po yung nagsho-shoulder ng Japanese language, pag-aaral ng Japanese language once na sila po ay maselect, mapili ng Japanese employer. Kaya kung kayo po ay kung mas pipiliin nyo munang mag-aral ng Japanese language bago kayo totally ipa-line up sa trabaho in-apply ninyo, o di kaya naman maghahanap po kayo ng mga agency na select muna yung bang Kayo po ay mapipili naman ng Japanese employer bago po kayo totally mag-aral ng Japanese language. Meron po talagang mga ganon. Hindi po lahat ng mga agency dyan sa atin sa Pilipinas ay tumatanggap ng select muna bago mag-aral ng Japanese language at yun po ay sagot lahat ng employer. Ngayon, may mga agency po talaga na aral muna bago magpunta sa application or magpa-line up sa skill na ina-apply nyo dito sa Japan. Kung ako po sa inyo, magtanong-tanong po muna kayo kung ano po yung mas magandang gawin sa pag-apply dito sa Japan. Isa pang tanong ni Sir Juniper, kung cash daw ba yung 10K, 10,000 yen dito sa Japan sa loob ng isang buwan na allowance. Meron po akong kakwarto, talagang sobrang, hindi po siya mahilig pala, hindi siya mahilig mag-uulam. Hindi siya malakas sa ulam, talagang malakas lang siya sa kanin. Tapos hindi siya mahilig kumain ng merienda. Wala, ay, ang hilig lang po niya ay yung manood, tapos kumain lang ng maraming kanin, tapos konting ulam. Yung pong isang lapad na sinasabi nyo. Nagtawa lang nga kami kasi sabi ko nga kung pwede ko lang siya i-content na iparating kay Ma'am Janela. Kasi si Ma'am Janela talaga ay pinagkakasya niya talaga yung isang lapad. Eh yung kasama ko sa kwarto ay sobra pa yung isang lapad kasi nga diskarte niya, ang diskarte talaga na ginagawa sa katipid. At saka hindi siya mahilig talaga totally sa ano, marangyang. Parang kung ano-anong ulam. Pwede niyang kayang-kaya niyang kumain ng kung ano yung niluto niya ng umaga hanggang gabi, yun na kakainin niya. Na pakonti-konti lang. So kayang-kaya niya po talagang ipagkasyahin yung isang lapad o yung 10,000 yen. Pero kung ikaw ay hindi mo kaya yung ganun, lulutuin mo yung pagkain mo sa umaga hanggang sa gabi, hanggang kinabukasan na maghapon pa uli, hindi po kakasya yung isang lapad mo, lalo kung may bisyo ka na. Kung lalo kung ikaw ay nagsisigarilyo, nagyoyosi, magkano ang per kaha dito? Ilang kaha ka pa sa maghapon? Kung isang kaha, eh, ang isang kaha po dito ay 500 yen. So, kung kaya mong maubos yung isang kaha sa loob ng isang araw, 500 yen times 30 days, o di magka 15,000. Sa bisyo mo pa lang po, eh di meron ka ng isang 15,000 na magagastos. Eh yung pang sa pagkain mo, sa alak mo, sa merienda mo, sa pagbili, paglabas-labas mo. So, yung isang lapad, nakadepende po talaga sa tao at bibihira sa puti ng buhok o yung makikita ko na kayang-kaya niya pagkasyahin yung isang lapad sa loob ng isang buwan. Kagaya ng isang kakwarto ko, talagang dikdikan sa sobrang tipid. Pero kung ako sa inyo, huwag niyo hong tipidin yung sarili niyo pagdating sa pagkain. Tipidin niyo o iwasan niyo ang bisyo niyo pagdating dito sa Japan dahil hindi po biro ang bilihin dito sa Japan. Ang mahal po talaga. At binili mo na halimbawa, binili mo pa ng 150 yen, may kasama pong tax yun. Hindi lang 150 yen yun. So lahat po ng item dito sa Japan ay nagkakaroon po ng tax. Kaya ang masasabi ko dyan ay hindi po ata kakasya yung 10,000 yen or 1 na lapad.
Ito naman kay Sir Agi. So, ang pinaka naging comment niya ay, ba't daw ba ang hirap kumuha ng pwedeng gamitin na pang-apply sa Japan? Kasi yun ang pagkakaintindi ko sa kanyang comment. Saan daw ba kumukuha ang mga trainee? So, mga kakwento, no, ito, diskarte po talaga yun eh. Kung kayo po ay nagbabalak o nangangarap magpunta ng Japan, kailangan niyo po talaga ng pera. Kailangan niyo maglaan ng panahon, ng pera sa pag-apply dito sa Japan. Kailangan niyo magtiyaga, haba ng pasensya, hindi lang ho pera. Kailangan niyo ho ng mga ganong bagay kasi ang pag-apply po dito sa Japan ay hindi po apurahan. Once na kayo ay matapos sa pag-aaral ng Japanese language, mag-aantay pa po kayo ng ilang buwan or even kahit taon pa ang abutin, ay kailangan nyo magtiyagang mag-antay. May ganun po talagang company na hindi po ura-urada, hindi lang po buwan ang inaabot sa pag-apply dito sa Japan at para makapunta dito sa Japan. May mga taon po talaga inaabot bago sila totally makatungtong dito sa Japan. At pagdating naman po sa pera, eh talagang kailangan nyo pong pag-ipunan ang pag-apply dito sa Japan kasi sa pag-aaral po ng Nihongo, libre po ang tuition na tinatawag, pero yung pong paggagamitin mo sa pag-aaral, yung halimbawa yung uniform, yung boarding and lodging, yung pagkain mo sa araw-araw kasi kailangan pong tumigil sa trabaho o kung may trabaho ka man, kung wala man, kailangan mo talaga mag-ipon para paglaanan ng pera yung pag-aaral ng Nihongo. Kasi tuition lang po ang libre. Kung kayo po ay masiselect ng Japanese employer at ang kontrata nyo ganon, free tuition fee sa Japanese language. Kaya, pag-ipunin nyo ho, kami mga trainee dito talagang nag-ipon din po kami ng umutang po kami. <laughs> Umutang pala kami bago kami makapunta totally dito sa Japan. Kaya tiyaga-tiyaga lang po. Then, kung SSW idol, lagpas 35 pwede. Eh dito idol, no, kung kayo po ay makakapunta, dapat kayo po muna ay maging isang trainee visa. After ng trainee visa, saka po kayo pwede makapag-apply ng SSW dito sa Japan. Hindi lang po pwedeng direct po tayo ng SSW muna at yun na agad ang magiging visa natin. So, ang alam po talaga ay kailangan po natin dumaan sa pagiging trainee visa dito sa Japan bago tayo totally makapag-apply ng SSW. At yung sa edad naman, once natapos nyo yung trainee visa niyo dito sa Japan, kahit kayo po ay 37 na natapos sa trainee visa at mag-a-apply po ng SSW ay acceptable pa rin po yun. Kaya kung ako sa inyo, magtiyaga po muna kayong maging isang trainee visa dito sa Japan. Once na natapos niyo yung 1 hanggang 3 taon, pwedeng pwede na po kayong mag-apply bilang isang SSW1 at SSW2 na kung saan mas malaki na po ang sahod ng isang OFW dito sa Japan kapag kayo po ay isang SSW1 or SSW2. Kaya pagtiyagaan niyo kung maging isang trainee visa muna bago kayo tumungtong sa SSW. So yun po. At itong huli para kay Sir Johnny, kasi namomotivate lalo itong tao na to eh. Sir Johnny, ito ah.
Ako talaga dati talagang ganyan din po ang ginawa ko. Nag-umpisa ako sa mga papel, nagtiyaga po ako, nagtiyaga ako, nagtiis ako sa haba ng proseso. Lahat ng pagod ko, lahat ng puyat ko, lahat ng hirap ko, in the end, may napuntahan. At ang sarap sa pakiramdam na yung isang bagay na pinagtutuunan mo ng panahon ay mayroong mapupuntahan. Kaya kung ako sa Sir Johnny, no, pagpatuloy mo lang po, pagpatuloy mo lang yung paglalakad ng mga papeles, pagtiyaga ka mag-apply, no? Pagtiyaga ka na tahakin mo yung mga hirap na dapat mong tahakin kasi wala lang pong nakukuha sa mabilisan. Mas masarap makamtan ang isang tagumpay kapag pinaghirapan. Kaya kung ako sa iyo, manalig, magtiwala ka sa sarili mo, kumapit sa pangarap at panalig sa Panginoon. Good luck po sa Sir Johnny at once na napunta kayo dito sa Japan at merong pagkakataon na tayo magkita, asahan po, imi-meet po kita at ililibre kita ng ramen. Oo. <laughs> So, yun lamang po. So, hanggang sa muli. Salamat.